Wala ka nang ligtas ngayon. Miss.
What?
Ano yun? Anong kaguluhan yun? What's happening? Oh, bakit ang ingay? Ba't ang gulo? Nagtatakbuhan yung mga... Oh! Anong meron? Oh my God! Anong meron? Ah, Venice?
Venice! Dalian niyo! Dalian niyo! Dalian niyo! Dalian niyo! Ano ba?
Hala!
Dalian niyo!
Ano yung nangyayari dun?
Ano ba?
Bilis naman!
Dalian niyo! Dalian niyo!
Ano ba?
Come on, Sugar! Come on! Come on! Let's go! Let's go! Let's go!
Parang kilala ko yun ah. Ano nangyari? Ha?
Nurse, nurse. Yung asawa ko, Venice Hermosa Palma.
Ito po, sir.
Tita Vivian, what happened to Venice?
Someone threw acid on her face.
What?
The patient has suffered chemical burns to the face dahil sa asidong sinaboy sa kanyang muka.
Sinong gagawa niyan kay Venice?
But is my daughter-in-law okay?
Tinurukan ko ng pasyente ng sedative para makatulog siya habang nililinisan ko ang kanyang mga sugat. Nabigyan ko na rin siya ng antibiotic at pain reliever.
Asido ang binuhos nila sa asawa ko?
Yes.
Nung isang gabi, nagtangka na magbuhos ng asido sa mukha ni Tata. Ibig sabihin ba nito si Venice talaga ang target nila at napagkamalan na si Tata?
Baka si Tata talaga yung target nila. Napagkamalan lang si Venice.
Mom, magpahinga ka na lang muna.
Sino bang demonyo makakaisip ng gumawa ng ganito?
Baka naman ikaw ang kailangan magpaliwanag. Di ba lagi mo kasama si Tata?
Margaret.
Ah, please! This is not the right time para sermonan mo ako. Tingnan mo na kung anong nangyari sa asawa ko.
Mom, saan ka pupunta?
Dapat managot kung sinong gumawa nito.
Mom! Mom, saan ka pupunta? Mom, saan ka pupunta?
Papatayin ko yung si Gardo o kung sino man yung bobong inutusan niya. Patayin ko siya.
Dapat managot kung sinong gumawa nito sa'yo.
Hala, ate!
Oh! Bakit?
Sobrang sikat sa balita yung nangyari kay Venice. Binuhusan siya ng asido sa mukha.
Ano? Tingin nga! Hala! Eh, di ba nung isang gabi may nagtangka din sa akin na gawin yan?
Baka si Venice lang talaga yung pinupunteriya nila. Napagkamalan ka lang. Siguro karma niya to kasi masyado na siyang nagiging salbahe sa'yo, ate.
Hoy! Hindi ka maghambal sang muna! Kung ano-ano sinasabi mo, mabihis ka na nga.
Sorry. Saan tayo pupunta, ate?
Magsisimba tayo. Siyempre, kailangan natin ipagdasal si Nay Guapa at saka si Ma'am Venice. Ayoko naman na madagdagan din yung problema ng mga Palma. Eh, di ba nakatulong naman sila sa atin?
Ah, sige, sige. Di ka magbibihis?
Saglit lang. Grabe ka naman. O tara, tingin mo sa akin, grabe ka.